What's up mga kakudakers? It's me, Trixie, and welcome to my vlog! So for today's video mga kakudakers, no? Aalis nga pala tayo for the road trip. Ayan mga kakudakers, baha ang dinadaanan natin sa Gugo! Ayan mga kakudakers, no? Ayan. For the road trip ang person. Bahang-baha na pero mag-road trip tayo mga kakudakers. Ayan. So eto, nakikita nyo naman, ba, para talaga sa atin mga kakudakers, paano yan? Mga kakudakers, pag bumaha dito sa Barangay Gugo at di na nakakapasok yung mga motor talaga, mamamasada tayo! <laughs> Tama mga ex, mamamasada tayo, mamamasada. Mamamasada tayo para kumita tayo ng pera. Di ba mga kakudakers? Ayan, oh, for the road trip. So pupunta tayo sa ano mga kakudakers, sa Water District, magbabayad tayo ng tubig. Kahit maraming tubig dito sa Barangay Gugo, magbabayad tayo mga kakudakers, no? Ayan, magbabayad tayo. Ayan, magbabayad pa rin tayo kasi kailangan natin ng tubig. Hindi tubig baha mga kakudakers, ha? Eh, magpupuntahan, pupunta tayo sa Water District. Magbabayad tayo ng ano natin, baka mamaya maputulan tayo ng tubig. Kumuha tayo sa tubig, ayan, sa tubig baha. O, di ba mga kakudakers? Ayan, bahang-baha na talaga sa barangay namin mga kakudakers.
Signal number one.
Ha?
Signal number one.
O, tapos ngayon may bagyo pa. Nakakaiyak naman. Talagang nga namang mga dating palayan to mga kakudakers. Yung lugar namin mga kakudakers.
Ay, si Ka, ay, si Ka, si Ka friend.
Si Ka-Friends! Oh my God! Dito pala si Ka-Friends! Hello, Ka-Friends! <laughs> Ayun si Ka-Friends mga kakudakers. Follow niyo si Ka-Friends! <laughs> Ayan mga kakudakers. You know, eto shout out dito sa mga relo! <laughs> Oh, hello guys! <laughs> Ah, ayun nga mga kakudakers, no? Let's go to the water district! For the water district! Kasi mga kakudakers, tatlong buwan na yung ano natin, tubig. Tatlong buwan na yung tubig natin. Nakakahiya naman kung di tayo magbabayad mga kakudakers. Baka mamaya maputulan na talaga tayo ng tubig dito. Siyempre mga kakudakers, hindi lahat. Hindi lahat babayaran muna natin, no? Wala pa tayong pambayad. Babawas lang tayo, magbabawas lang tayo mga kakudakers ng ano, bayarin. Grabe, nakakaano ang bayarin, nakaka-stress. Puro bills tayo. Walang bill. Di ba? Puro bills. Walang bill mga kakudakers. Oh my God. Shout out nga pala dito na napakaganda at napaka-sexy na to. <laughs> Ayan mga kakudakers. Go. Oh my God. Samahan niyo ako. Maambon-ambon mga kakudakers. Kita niyo naman. Umuulan-ulan, umaambon-ambon. Ayan. Pero for the go pa rin tayo mga kakudakers. Ano? So let's go mga kakudakers. Ay, ay, ay. Go.
For the go, for the go, for the go. Pagpasensyahan niyo na mga kakudakers yung ating kilay kasi ganyan talaga yan. Nagbabakbak na kasi yung kilay natin mga kakudakers. Ayan. Susunod yan, bongga na mga kakudakers kasi may second session pa yan. Kaya kung napapansin nyo mga kakudakers ko is paano yung ating uh, kilay ha. Napagpasensyaan nyo na, ganyan talaga yan. Pero napaka-bongga yan mga kakudakers no, pag yan natapos talaga.
Ano, nilalamig ka?
Ayan mga kakudakers. So let's go mga kakudakers. Ah, mga kakudakers, nandito na tayo. Malapit na tayo sa bayaran ng tubig. So, water district on the floor. <laughs> Ay, si Welwel. Napaka-pogi.
Eh, crap.
Napaka-pogi ni Welwel, mga kakudakers. Di ba?
Crap mo yan. Crap mo yan.
Ayan mga kakudakers, no? It's been a raining in Manila. Hindi ka ba nilalamig? Nilalamig nga ni. So yun nga mga kakudakers, samahan nyo ako magbayad. Talaga magbabayad tayo dito ng tubig. Ayan, malapit na tayo mga kakudakers. Yan, malapit na, malapit na. Ayan na, Calumpit Water District. Nakikita ko na.
Pasok ko pa.
Ayan, nandito na tayo mga kakudakers.
Pasok ko no.
So, ayun dun. Ayan, nandyan na tayo sa bayaran ng tubig. Oh my God.
Marami.
Magpa-park tayo dito. Parking. Ngayon lang ako, mga kakudakers, ngayon lang ulit ako magbabayad dito sa may water district. Kasi di ako nagbabayad dito eh. Nag-aano lang ako dito, nag, ang tawag dito? Sa seven eleven lang ako nagbabayad. Pero dito, magtatanong tayo kay Chip. Chip, saan po dito pwede magbayad? Ah, sa loob po. Thank you po. Kakudakers, nandito tayo sa loob. Buti na lang walang masyadong tao. Diba, buti na lang mga kakudakers, walang, mga, walang masyadong tao. Tingnan niyo. Ayan, konti lang ang tao. Ayan mga kakudakers. So, diba? Waiting tayo mga kakudakers. Tayo ay magbabayad ng tubig. Dito tayo, lapit na tayo mga kakudakers. Tingnan, basang-basa tayo. Nakakahiya. Waiting mga kakudakers. Waiting tayo dito. Ayan. Waiting, waiting. Ready na. Ready na ang ating pambayad. Uh, one, two po.
Iwanan natin sa buwan.
Opo. Bayad-bayad ng tubig, mga kakudakers.
Bali, one two oh eight point two nine.
Opo.
Ay, dapat isa down. Sandali lang ha.
Sige po.
one eight thirty-seven point eleven. Less natin yung six twenty-one point fifty-nine. one thousand two hundred fifteen point fifty-two. one two fifteen fifty-two.
one, two, fifteen, fifteen.
fifteen point fifty-two.
Wait lang po. Wala. Ito po. Bayad, bayad.
Bali, one three. Bigay mo ano?
Opo.
Kunin ko ang number mo.
Sige po. Sir na.
zero nine. Te-text ka na.
Opo.
one three. Yes, one three. Dali, may piso ka?
Piso po.
Oo. one three.
Wait lang po. Ito po.
Five, eight, eighty-five. Thank you.
Thank you po. Done.
Oho, bahasa niyo, no?
Opo.
Ayan.
<laughs> Bana po talaga sa amin. Thank you po. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go na mga kakudakers. Tayo ay nakatapos na. Hello po.
Ah, kanina dinaanan mo ako, naka-video ka eh.
Ah, ah, opo. Thank you po.
Eh.
Ayan. Nakaraos na tayo mga kakudakers. Ayun. Well. Yan. Let's go. Well, well. So yun na nga mga kakudakers. Tayo nga pala ay nakabayad na ng ating tubig. Pwede na uli magligo. Kasi di pa tayo nakakaligo mga kakudakers. Baka mamaya maputulan tayo eh. Di ba? <laughs> May pangligo na tayo mga kakudakers ulit. Oh my God, I'm so happy because mayroon na tayo sa tubig. Oh my God! So yun lang. Ay! Oh my God, nakakatakot yung well. <laughs> So yun lang mga kakudakers, no? Hanggang dito na lang ang ating video. And thank you for watching mga kakudakers. Bye!